Ito mga ka-idol, oh. Kahit sa subwal na mismo mayroon. Ayan. Yan. Yan. Nangingitim. Magandang araw sa inyo lahat mga kaparmers. Uh, dito tayo ngayon sa taniman ko ng saging kasi dito uh, may encounter ako dito na sakit ng saging. Uh, ipapakita ko sa inyo kung ano itong sakit na ito. Uh, kasi ito kailangan uh, matigil ito kasi pag eh, pwede itong lumipat sa iba. Pag hinayaan na lang na ganyan siya, kinahanglan itigil natin. At eh, may dala tayo dito na ano, panpatigil sa kanya, yung asin. Asin lang yung gamit natin dito. Ito yung sinasabi ko na ano ng saging, sakit. Ah, ito ah, ginagawa ko lagi. Pag nakita ko na ganyan, pinuputol ko siya dito para makapanibago siya ng tubo. Kasi ito, pag hinayaan mo, bababa na bababa dito sa ilalim yung sakit niya. Ayan, kung nakita niyo yung isa na ganyan, yan na siya. Yung dating may sakit. At saka yan, ganun rin yan. Ah, dito talaga na porsyon. Ah, yung isa, bago ko lang pinutol. Ah, ito siya. Ito. Ayan. Bago lang yan. At ayun ang putol niya sa baba. Ah, pakita ko sa inyo yung sakit na sinasabi ko sa saging. Ito siya. Yan. Yung parang nangingitim sa loob. Ah, ito yung kanyang uh, kalahati na pinutol ko. Yan. Ah, yung dahon niya, ito. Ito na yung dahon niya. Yan ang laging sa saging na sakit. Ah, sayang naman pag ah, kunin mo talaga sa puno. Ah, yung ginagawa ko, ganyan lang. Pinuputol ko siya para makarecover naman ulit yung dahon niya, para maganda naman yung tubo niya. Katulad niyan. Yan lang. Yan, dalawa yan. Ah, ito yung isa. Ito, bago lang. Siguro dalawa sila. Yan yung isa. Yan yung puputulin ko ngayon. Itong dalawa na to, naputol ko na itong isa. Yan ang susunod.
Ito mga ka-idol, putulin ko dito. At ito naputol ko na mga ka-idol. Ito na yung naputol ko na kalahati niya. Yan yung dahon niya. Yan. Yan. Parang wala lang yan. Kung panoorin mo, tingnan mo, wala lang yan. Pero sa totoo niyan, may sakit talaga yan. Ito. Yan. Kita nyo? Nangingitim siya mga ka-idol. Yan ang lagi ko binabantayan dito. Yung sakit na yan. Iputulin ko dito. Sa dito banda. Kung saan siya hanggang yung nangingitim, doon ko siya uh, tinitigilan ng putol. Ayan mga ka-idol, kita nyo may nangingitim. Yan. Yan pa yan yung sakit. Ayan, nangingitim. Hanggang dyan yung sakit niyan. Uh, magputol muna tayo ng isa pa. Ayan pa rin. Yan. Yan siya, nakita nyo. Parang ano lang siya. Uh, simple lang pero wala yan. Mamatay talaga yung saging yan at hindi bubunga yan. Yan. Ilang putol na yan mga ka-idol. Pero andyan pa rin. Kung saan hanggang yan, doon talaga yan. Hanggang sa ilalim. Ito, nasa ilalim na siya mga ka-idol. Ayan. Eh, wala talaga. Ito talaga yung isang puno na to. Masasayang talaga to. Kasi kailangan talaga na tanggalin yan para hindi na mapunta sa iba yung sakit. At ito, itatapon to. Tapon yan. Kasi yan ang sakit ng saging. Lagi ko yan na ano dito. Kasi dati, nakaranas na ako nito. Hinayaan ko lang. Ah, naubos yung isang ano niya talaga. Naubos. Yung una-una, isa lang. Hanggang sa hinayaan ko na lang, wala. Uh, hanggang namatay na lang lahat. Uh, problema, ito yung problema lagi sa saging. Uh, yung sakit na to. Kasi naranasan ko na to. Ah, uh, diyan ko dati nagtanim. Diyan sa isang puno na yan. At uh, ngayon, eh, tinanggal ko lahat yun. Pati yung loob niya, laman, ubos ko, tanggal. At tinapon dun sa baba. Para sigurado na hindi na siya magpunta sa iba. Uh, kaso lang, uh, mayroon na naman. Ito na naman yung na-experience ko ngayon. Uh, panibago na naman. Ito yung nakaraang araw ko lang to pinutulan dito eh. Mga lapit na siguro ng isang buwan o tatlong linggo. Ito, ganun din to eh. Ito, ganun rin.
Ah, buti na lang nakarecover pa. Eh, ito yung naano ko sa saging. Ito sayang naman sana to. Kaso wala tayo magawa. Kailangan talaga natin ito tanggalin dito. Ito mga ka-idol, oh. Kahit sa subwal na mismo mayroon. Ayan. Yan. Yan. Nangingitim. Ngayon, pag nilipat mo yan sa iba, itanim mo doon sa area na tataniman mo, lilipat din yung sakit na yan. Yan. Subwal na yan mga idol. Tapon talaga to mga idol. Para sigurado na wala nang sakit. Kailangan tapon talaga. Ayan mga ka-idol, wala na. Ah, pati ito, tapon talaga to. Yan yung mga pinutol ko, wala na dyan. Ubos na lahat. Tinapon ko na kasi ah, iwasan natin yung sakit na yan. At dito ko yan tinatapon mga idol para hindi na babalik yung sakit. Kailangan ilayo mo sa, sa tinataniman mo para sigurado. Diyan lahat yan sa baba. Asin, kasi ito yung gagamitin natin. Asin, ah, siyempre kunting tubig. Yan yung gagamitin natin para matigil natin ang sakit na yan. Ah, tingnan natin kung hanggang sa ilalim ba yung tama niya. Yan yung uunahin natin. Ah, tingnan natin kung uh, umabot pa sa ilalim yung tama niya. Yan na, tingnan natin. Ayan. May nangitim siya. May nangitim. May tama siya, may tama. Ah, putulan pa natin ng isa pa para makita natin kung hanggang saan yung inabot niya.
Ayan. Ah, kunti na lang. Kunti na lang mga idol. Ah, putulan pa natin ng isa pa. Ayan. Wala na. Ngayon, yung gagawin natin, ah, ganito. Yan. Tapos, ah, lag-, lagyan na lang natin ng, ng asin dito. Asin. Para hindi siya makapenetrate yung bakterya. Kasi nakita nyo naman, ah, wala na, malinis na. Malinis na talaga yan. Yan ang ginagawa ko. Ah, ngayon, lagyan natin na ng asin. Ito yung uh, asin na dala ko. Ah, mga kalahating kilo siguro to. Ito yung ginagamot ko dito. Ah, kunti lang, ganito lang. Ganito lang siya karami. Pero pag i- umabot na sa ilalim yung tama niya, yung sakit, ah, sigurado yung kalahating kilo na yan, dito na yan sa ilalim ilalagay. At yung pag sa akin naman, tinatanggal ko talaga yung puno niyan, pati yung laman, para sigurado. Ah, ito lang yung ginagawa ko. Yan, nilalagyan ko lang ng asin yan para siyempre ah, yung bakterya hindi makapenetrate. Ah, mas maganda pa dyan kung uh, may fungicide kayo na ginagamit. Ah, pwedeng pwede yan. Ah, tapos lilipat naman tayo doon sa isa. Yan yung isa. Ah, putulin natin kung saan yung ano niya, yung tama, yung sakit, kung hanggang saan. Putulin natin mga idol. Ah, yung tama niya doon lang sa talbos. Doon lang. At ito dito lang tayo pumutol.
Yan. Kung nakita nyo, wala sang ano sa ano sa loob, nasa talbos lang siya. Uh, lagyan naman natin uli ng asin uh, para sigurado. Ito na na yung asin nga dala ko, ilagay natin dito. Yan. Para sigurado. Yan. At hayaan na lang natin yan. Lalabas yung dahon dyan, katulad ng isa ko to na ginawa. Pero yung isa talagang uh, tinanggal ko ta na lahat yung pati yung laman niya. Siyempre, pagkatapos mo yun na naputol yung ano, yung katawan ng saging, huwag mong kalimutan na yung itak mo ibabad mo muna sa ano, o lagyan mo ng uh, tubig na may asin. Ito yung dala ko, may asin na talaga to. Yan. Para pag ginamit mo sa iba na saging, hindi lilipat yung bakterya. Kasi pag hindi mo to hinugasan dito sa asin na maalat, o mas maganda sana yung tubig dagat. Yun sana, kaso malayo tayo sa dagat, kaya ito asin. Tulad niyan, ginamit mo dyan, pinutol mo. Tapos pag nagputol ka na naman ng dahon dito sa kabila, pag hindi mo ito hinugasan ng tubig na alat, lilipat yung bakterya dyan sa kabila. Yan ang ginagawa ko dito. Uh, ito yung mga saging ko. Uh, siyempre, kung alaga mo talaga yung saging mo, iba talaga yung bunga. Uh, thank you for watching mga idol.